Di man na barko sa kuan. Cargo vessel, cargo vessel man na. Wa pa ka sakay barko, no? Wala pa di ay. Puhon, no? Puhon sakay ka na. Katong lahi nga barko. Ah, makapaingon.
Itong quad barge.
Ah, katong barge sila imong nasakyan. Kung barko, imong sakyan asa ka paingon?
Dito.
Sa
Lamon.
<laughs> Namuna. Dili day sa kuan?
Cebu.
Ah, Cebu? Aw. Magunsa kag Cebu?
Lag.
Maglaglag? Ah. Pag naay kwarta. Ah. So nangandoy din ni ako ang kidos no nga makasakay og barko. Kay wala pa taon ni siya kasakay og barko sukad. Ah, barge ra noon. So gusto niya mo experience pud no og barko. Pohon, pohon. Kay unaon sa nato atong mga kuan obligasyon, labi na ang balay. Nako, hapit na mi palayason, mga madi.